Alam mo ba?
Usok mula sa sigarilyo, sasakyan at iba pang klase ng polusyon at mga kemikal. Bagamat kinasanayan na ng ilan ang malanghap ang mga ito, lingid sa kaalaman ng marami na ito ang rason sa pagkakaroon ng lung cancer. Ngayong Nobyembre, ginugunita natin ang Lung Cancer Awareness Month na unang nagsimula taong nineteen ninety-five sa United States of America. Layon nito na magbigay kaalaman sa publiko. Sa bilis kasi ng paglobo ng mga kaso sa buong mundo, isa na ito ngayon sa mga tinututukan ng World Health Organization at ng iba pang mga organisasyon. Base sa pananaliksik ng International Agency for Research on Cancer noong twenty twenty, tinatayang one point eight milyong katao sa mundo ang namatay dahil sa lung cancer. eighty to ninety percent sa mga kasong ito ay dahil sa paninigarilyo. Kaya naman, sa pamumuno ng Department of Health, ang Pilipinas ay may mga iba't ibang programang nakatutok sa pagpapababa ng kaso ng lung cancer. Isa na dito ang Smoking Cessation Program na makatutulong sa mga naninigarilyo na mahinto ang kanilang bisyo. Dito, nagkakaroon ng libreng konsultasyon at counseling upang gabayan sila sa kanilang pagtigil. Kasama rin sa mga hakbang ang pagpapatupad ng Clean Air Act na layong protektahan ang hangin sa Pilipinas. Sa ilalim ng batas na ito, higpitang ipinagbabawal ang mga industriyang naglalabas ng mapanganib na kemikal na nagdudulot ng air pollution. Inaatasan ang mga kumpanya na magkaroon ng mga tamang filtration systems para makasigurong ligtas ang hangin para sa lahat. Ang Lung Cancer Awareness Month ay isang paalala na ang kalusugan ng ating mga baga ay dapat ding pagtuunan ng pansin. Kaya naman, alagaan natin ang ating katawan at iwasan ang mga bisyo at mga gawaing nagdudulot ng panganib sa ating kalusugan. Ngayon, alam mo na!